So ngayon guys, sa araw na to, naisipan kong magluto ng sinaing na isda. So first time kong magluto ng sinaing na isda guys, kaya tara, samahan nyo ako. So bumili pala ako ngayon guys ng isang gayat na liempo kasi masarap guys kapag meron daw karne yung sinaing na isda. Kaya tara guys. So, hiwain na natin yung mga sangkap niya guys. Yung bombay, dalawang bombay yung ginamit ko dyan guys. At syempre, yung bawang, pero hindi ko inubos yung bawang kay magiging aswang tayo dyan. So ayan lang naman yung mga rekados niya guys sa sinaing. At meron din niyang ano guys, yung kamyas, iba ba kung sa Bisaya. O masarap talaga yan guys kasi syempre luto yan sa kamay ko. <laughs> So yun na nga guys, no? Susubukan ko lang magluto ng sinaing na isda sa araw na to kasi nakikrave talaga ako guys. At paulit-ulit na lang kasi din yung ulam namin. Puro manok, dilata, gulay naman. So maiba naman tayo, dito naman tayo sa isda ngayon. Pero wag lagi-lagi kasi magkaka-allergy tayo pag sobrahan tayo sa mga isda guys. Iwan ko ba bakit ganito na yung katawan ko. Piling mayaman naman tong balat na to. So ayan guys, nilagay ko na yung mga luya, bombay at bawang. Syempre, nilagay ko na yung liempo guys. At syempre, nilagyan ko na din ng kamyas. Iba kung sa Bisaya yan guys. So ayan. So kanina guys, hindi ko na pinakita sa inyo yung pagprito ko ng isda. So prinito ko muna yung isda guys, yung tulingan, mangko kung sa Bisaya kung tawagin. Ay prinito ko na yan siya guys, kaya masarap daw kapag nakaprito yung isda. Pero wag naman yung sobrang luto. Yung half cook lang ba yung pagkaprito. Ganun daw yung gagawin guys para mas lalong masarap. Ay salamat talaga sa nagturo sa akin, Ate Jima Dandanon Robles. Kay lutong Batanggenyo, Batanggenyo man tong niluluto natin guys. Eh tayo ay mga Bisaya man, iba man yung luto natin dyan. Eh siyempre, subukan natin yan guys. Siyempre, para masarap lalo yung niluto natin, abay hunawan natin yan. <laughs> Pero naghugas talaga ako ng kamay guys. Lagyan natin yan ng kunting suka guys. Kunti ba yan? Marami naman yan. Siyempre, hindi na natin padugayin to guys. At sindahan na natin yan. O, di ba? So, mga isang oras yan natin pakuluan guys ha. Isang oras.
Thousand years later.
Ayan guys, umabot na tayo ng ilang years kaya i-off na natin yung apoy. Ayan, kita nyo naman guys. O, di ba? Masarap talaga. Kaya tara guys, kain na tayo. Let's go!